So sa mga ka-fire, so palpak ato ang pintal, mga fire, no, wala gamat sa tuang body paint o ato ang lettering, mga ka-fire. Sayang kay mga fire kay dako-dako na ta siya gasto ani, mga fire, dayon nabaklas ra. Kini pintala day gamit na to, mga fire, kuan ni, mga ka-fire, Perglaze din siya. Tapos kini ato ang gi partner sa Perglaze, kuan, Alpha. Kaso ang problema mo ni resulta karon pag humag lettering na, nasiso na siya, nahimo man ang inani, oh. Bakbak man ang pintal, humok man kay tangtangon. So nahitabuan ni mga fire, tangtang gid siya. So gibaklas na po balik tanan, kalot na po sa ulo mo subarabag ani, mga ka-fire, kay another gasto pintal na po ni siya. Then magpalit na po ta og laing pintal nga para gid aning niya Perglaze. Sayang ay, mga ka-fire.
Mana bet, mana stock ni bet? Stock. Dili sila match, no. Dili ko sila pareha gud. Wala sila pinisan sa kuan ko.
Dako na kayong tag na human, no. Human na gid ta siya. Fully kuan na gid siya, final lang ta. Nya na inaani pa. So balik uno na pud ta. Liha na pud ta gamay ani, dayon balik pintal na pud ta sa color orange sa pud, safety orange sa pud, mga ka-fire. O mo action ta kaluya ani, mga ka-fire, no, kay mahal man gud kayo ang galon aning ato ang gamit nga pintal. Dayon na inaani ra. So charge to experience gini siya. Inaani man gini inani. <laughs> Ang mga error ba, dili ko na ito malikayan gyud. Ug gwapo na ito katira, mga kapayr, no. So another bayad na po ni. Eh tabua karon kay baklas man gyud, no. Makita man gyud ninyo nga ang pintal, oh, humok kayo, gilaksi ra sa kuang brother, no. Brother Joseph, no. Hangad pa taon ni si Brad brother oh, kay gadahom ni siya og kuan. Di mabaklat pero mura ra magpanit sa litson, no. Crunchy kayo. So atong try uli ang atuang pintal nga gipalit sa Dipolog, mga kapayr, no, Alpha. Alpha pakpak, Alpha pakpak daw og sila pa. So sayang kayo. So balikan ni siya pintal sa safety orange, mga kapayr, pag magliha. Dayon littering na po siya balik, no. Update lang muna ako sa sunod na video ng atuang bangka nga panginabuhian, mga kapayr. So gitry ni diri, mga kapayr, butangan na to og ang kuan sa orange, mubakbak ba. So wala raman siya matangtang. Oh, ang ibabaw laksi gid tanan. So kalot sa ulo, mga kapayr. Repenta mo to balik ni para mabalik na pud siya sa iyang kulor na pud, no. Kay ilawod naman nato nitong bangka. Sayang kayo nga dili ma pintal og tarong nga naa ta diri sa Mala. So daghang salamat, mga kapayr, no. Murag naluyahan gyud gamay ani, mga kapayr. Lantaw sa tuang bangka nga hapit na ta mahuman.
Kanang lettering ana.
Oh, ang orange oh, wala sa gamay oh.
Oh.
Ah, oh. Wala, di na. Ito na.